Ang pagsunod po sa Panginoon ang siyang susi ng lahat ng mabubuting bagay. Amen? Kagaya sa mga anak, pag hindi sumusunod ang mga anak, ano pong ginagawa ng magulang? Di ba? Yung iba, tinotorture eh. <laughs> Pero hindi po. Ginaground! Amen? Ginaground yung mga bata para matuto silang sumunod, gumalang sa Panginoon dahil ang mga magulang po ay wala pong kapahamakan na inihanda, wala pong mga pangit na pangyayari ang gusto nais at ibig ng Panginoon na mangyari at maganap sa ating mga anak. Amen po ba? Palakpakan nga po muna natin ang Diyos na buhay. At sa oras na to ay dadako po tayo sa maikli po na paghahandog sa Panginoon. At sa mga bago po naririto ay ang aming pong church, Jesus is My Life, ay naniniwala po kami sa paghahandog sa Panginoon. At ito pong naging susi kung bakit po ang aming church ay naging mansyon. Dahil po tinuruan kami ng Diyos na magbigay sa Kanya. Amen? Dahil yan din po ang sinaad ng Biblia na amin pong susundin, na sinasabi po natin ang Jesus My Life ay Biblical Christian.
Amen.
Ibig sabihin ng Biblical Christian, kung ano lang po nakasaad sa Biblia, ang siya lamang po namin ginagawa, sinasabi, ipinapamuhay, sinusunod, nilalakaran sa buhay sa ibabaw ng mundong ito. Amen. At sa mga bago po, no, hindi po pinipilit namin na maunawaan niyo po, amen, ang paghahandog sa Panginoon dahil kusa naman din po yan mauunawaan ninyo. Pero isang bagay lang po, amen, ang sinasabi ng Jesus My Life, na dahil po sa paghahandog sa Panginoon, yumaman po talaga ang taga Jesus is My Life. Amen po ba? Palakpakan natin ang Diyos. Buhay ang Diyos, nagpapala, di ba, nagbibigay ng lahat ng bagay. At ako po'y makipagbukas sa inyo sa aklat po ng Deuteronomio, chapter 26, verse 12 to 14, na ang sabi po sa ikatlong taon, ibubukod ninyo ang ikasampung bahagi ng inyong mga ani. Ibig sabihin na ikasampung bahagi, yan po yung 10% ng ating pong mga natanggap sa buong isang linggo. Amen. Kung 100 yan, times nyo sa 10, sa point 10, ilan po ang para sa Diyos dyan? Amen? 10 pesos. So, ang sabi po, sa ikatlong taon, ibubukod ninyo ang ikasampung bahagi ng inyong ani upang ibigay sa mga Levita. Yung Levita po, sa una po, sa ating po mga ninuno, yan po yung mga lingkod ng Diyos. Yan yung mga pastor, yung mga propeta, yan po yung mga lingkod ng Panginoon, nagpapahayag ng kanyang salita. Amen. Sa mga dayuhan, kaya nga po may mission of love, may mission po tayo dyan, yan po yung mga ginagamit sa paghayo po. Amen. Sa mga ulila, at sa mga balo upang sila'y may makain.
Kapag nagawa na ito, sasabihin ninyo sa Panginoon na inyong Diyos na ibukod ko na po ang bahaging nakalaan sa inyo. Ibig sabihin, pag sinabing bahaging nakalaan sa inyo, obligasyon. Pagsamba po yun sa Diyos na sinasabi ng salita ng Panginoon na meron po talagang para sa Diyos. Amen? Kung meron nga sa gobyerno, meron din pong para sa Diyos. So sabi po, nakalaan sa inyo at naibigay ko na sa mga Levita, sa mga dayuhan, sa mga ulila at balo ayon sa utos ninyo sa akin.
Amen.
Hindi ko nilabag o kinaligtaan isa man sa inyong utos. Hindi ko binawasan ang ikasampung bahagi kahit sa panahon ng kahirapan. Nararanasan po ba natin ang kahirapan?
Amen.
Amen? Bagamat talagang umaano po minsan ang kahirapan, pero nandun po ang pagbuhos ng pagpapala ng Diyos sa ating buhay, araw-araw na ating pangailangan dahil tayo po'y sumusunod sa Kanya pong mga utos. Hindi ko ito inilabas sa aking bahay nang ako'y marumi. Hindi ko rin iniatang sa mga patay ang bahagi nito. Dininig ko ang inyong tinig, Panginoon, aking Diyos, sinunod kong lahat ang iniutos niyo sa akin. Yan po ang salita ng Diyos na ating pong binasa na church. Ang Jesus, ulitin ko po sa mga bago, nawala yung Jesus My Life, ito pala. No, ang Jesus My Life Forever Christian Ministry ay naniniwala po sa paghahandog sa Panginoon, ang tithes, ang salo-salo, ang mission, and love gift po na yun po yung sinasabi na naihandog sa mga Levita. Dahil ang sabi po ng Galatians chapter 6 verse 6, ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos, hello, ang mga nagtuturo ng salita ng Diyos ay may karapatan din pong bahaginan ng mga tinuturuan niya. Kaya meron po mga nagtataka, bakit ang dami naman ba na pagbibigay dyan sa church ninyo, church?
Amen.
Yan po talaga yung nakasaad sa Biblia. At kung hindi nyo po yan maunawaan, wala pong problema. Dahil darating naman din po ang panahon, ipapaunawa po sa inyo ng Diyos yan. Kasi marami pong pumasok sa church na to, isang beses pa lang po silang pumasok. Hindi na nila napangalawahan. Bakit po? Natisod po sila sa pagbibigay. Bakit? Hindi kasi nila unang naunawaan, pero pinipilit nila. Amen? Pero sa ating po mga bago church, sa lahat na magtuturo sa paghahandog, wala pong pinipilit. Bagkus ang Diyos po magpapaunawa sa inyo paano po kayo pagpapalain ng Diyos. Kasi kami po'y nauna lang po na maunawaan kung ano po ang paghahandog sa Panginoon, na yan po naging susi sa amin para po kami pagpalain ng Diyos. Dahil nakasaad din po sa Biblia, sa Lucas chapter 6 verse 38, kung di po ako nagkakamali, magbigay muna kayo bago kayo bibigyan. Amen? Magbigay muna po kayo bago kayo bibigyan. Yan po ang prinsipyo ng Diyos para po niya tayo bigyan sa lahat ng ating mga pangailangan.
Amen.
Pero kung di pa man po niyo yan maunawaan, darating ang panahon. Uulitin ko po, darating ang panahon, Na ipapaunawa sa inyo ng Diyos. Sige po, tayo po tumayo sa Panginoon at ihandog po natin, ibigay po natin ang mga nakalaan sa Panginoon na ating pong ikinabuhi. Tayo bumangon sa Panginoon. Magbigay tayo sa Panginoon.
Tayo ay magbigay.
Tayo
Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Ayun na, welcome back din po kay Ate Camille. Hi po, Ate Camille. Hi po, Kuya Ace. Amen. Palakpakan nga po natin ang Diyos na buhay. Tunay na kung saan po sila dinala talaga ng Panginoon ay doon din po sila dadalhin ng Diyos. At atin po is fresh ating mga kamay. Sa bakit po, yes, atin po itong ipanalangin. Yes, Lord, hallelujah, Jesus, Amang Banal, sa ngalan ni Jesus, patuloy ka po na pinupuri, pinapasalamatan, dinadakila, niluluwalhati, Lord. Salamat po sa mga salaping ito, Panginoon, na patuloy ibinigay ng aking mga kapatid. Nakita niyo po ang kanilang mga pangailangan, ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan, Lord. Nalalaman niyo po, Panginoon, hallelujah, Jesus, ang lahat ng aming mga pangailangan, Lord, na ito po, Panginoon, ang maging susi, Panginoon, ng pagbuhos ng pagpapala mula dyan sa kalangitan, Panginoon.
Amen, Lord Jesus.
Hayaan niyo po sa inyong buong kapangyarihan ng mga salaping ito, magamit po ito sa iyong panambahan ng maayos, Panginoon. I-multiply niyo po ito, Panginoon. At sa mga nakapagbigay, siksik, liglig, at umaapaw po ang ibalik niyo sa kanila. Sa mga hindi, Ama, naniniwala po kami darating ang panahon na maunawaan po nilang pagbibigay, ang paghahandog sa inyo, Lord. Bless niyo rin po sila, Panginoon, upang maranasan po nila, Panginoon, mga himala, pagpapala, Panginoon, kagalingan, kapayapaan na iyo pong ibinubuhos na pagpapala sa bawat isa, Panginoon.
Amen.
Salamat sa iyong pong papupuri, pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.
Amen.
At welcome ko po ang ating pong mahal na pastora. Tayo po'y tumayo sa Panginoon. Hallelujah, Jesus.